Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome po sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino, sports writer, analyst at commentator. Ito po ang ating munting YouTube channel. We do not monetize, kaya handog ko po sa inyo straightforward information, walang halong sensationalism o clickbait titles. At ngayon, sa ating edisyon ng Boxer Shorts, paspasan nating pag-usapan ang napipintong paghaharap ni W B C Heavyweight Champion Tyson Fury ng Inglaterra kontra sa dating U F C Heavyweight Champion, ang Cameroonian French native na si Francis Ngannou. This weekend na po mangyayari ang labang ito, mga kaibigan, straight from Riyadh, Saudi Arabia. Ano ang mga bagay na dapat inyong malaman sa bakbakang Fury at Ngannou? Iyan ang ating pag-uusapan dito sa Boxer Shorts. At narito po, mga kaibigan, ang ilang mga bagay-bagay na maaaring gusto nyong malaman sa bakbakang Tyson Fury versus Francis Ngannou. Number one, hindi po nakataya ang W B C Heavyweight title ni Tyson Fury. Ang laban po ito ay non-title fight. Hindi po at stake ang titulo ni Tyson Fury. Eh paano ba naman, hindi naman rank contender itong si Francis Ngannou, who is actually making his first pro fight kontra kay Tyson Fury. So ibig sabihin, mga kaibigan, manalo o matalo si Tyson Fury, he will remain W B C Heavyweight Champion at maaaring ituloy pa rin niya ang kanyang pinaplanong laban after Ngannou, yung pong undisputed heavyweight title showdown kontra sa Ukraine boxer na si Oleksandr Usyk. That fight will be for the undisputed W B A, W B C, W B O at I B F heavyweight titles. Now, number two, mga kaibigan, totoong laban ang ating makikita sa pagitan ni Tyson Fury at ni Ngannou. Hindi po ito exhibition fight. Totoong suntok ang bibitawan ni Tyson Fury at ni Francis Ngannou. This fight is set for ten rounds. At palibasa hindi exhibition, magkakaroon ng klaradong winner either by decision, T K O or knockout. So maganda po ito, real fight. And by the way, mga kaibigan, this fight will be fought under boxing rules. So si Ngannou, bagamat dating M M A o U F C champion, hindi po siya pwedeng gumamit ng mga M M A maneuvers. Talagang suntukan lang, boxing lang ang kanyang magiging laban kontra kay Tyson Fury.
Number three, mga kaibigan, malaking premyo ang nakataya sa bakbakang Tyson Fury versus Francis Ngannou. Itong si Francis Ngannou, bagamat U F C Heavyweight Champion, ay naku, maliit lamang ang kanyang kinita. Siguro pinakamalaki na ay around six hundred thousand dollars. Ito ang kanyang huling kinita as U F C Heavyweight Champion. As a boxer, mga kaibigan, kontra kay Tyson Fury, Ngannou will earn around six million dollars, ten times sa kanyang pinakamalaking kinita sa U F C, which was around six hundred thousand dollars. Di lamang yan, sabi ni Tyson Fury, kapag kinwenta na ang, uh, hatian ng kita sa laban o sa pay-per-view subscriptions, abay baka mag-uwi ng eight million dollars itong si Francis Ngannou. Record purse po ito para kay Francis Ngannou. Ito namang si, uh, Tyson Fury is expected to earn around fifty million dollars na pwede pang lumaki kapag nakuha niya ang kanyang share sa kita ng laban. Now, for the record, mga kaibigan, ang laban kung saan nagharap ang isang boxer versus M M A superstar, ang pinakamalaking kinitang laban in this kind of pairing was the twenty seventeen fight between Floyd Mayweather Junior and Conor McGregor. Ang laban na ito, mga, mga kaibigan, kumita ng mahigit six hundred million dollars. Di lamang yan, over four million subscriptions sa pay-per-view. Itong si Floyd Mayweather, in excess o halos sobra na two hundred million dollars ang kinita. Ito naman si Conor McGregor, in excess o sobra ng one hundred million dollars ang kinita. So ito ang box office record na tinutumbok ni Ngannou at ni Tyson Fury. Mabigat na record sapagkat ibang klase yung marketing sa Mayweather versus McGregor. And lastly, mga kaibigan, meron namang konting experience sa boxing si Francis Ngannou. At age twenty-two, siya po'y nagsimulang mag-training as a boxer sa Cameroon. At age twenty-six, siya po'y nag-relocate sa Paris, France, kung saan binalak niyang ituloy ang kanyang pagiging boxer. He was inspired by former heavyweight champion Mike Tyson, na incidentally ay magsisilbing trainer ni Ngannou kontra kay Tyson Fury. Yun nga, sabi ko nga, nag-relocate siya sa Paris, France, na-meet niya si Fernand Lopez, isang Cameroonian Frenchman, who convinced him na hindi ka bagay sa pro boxing. Mag-M M A ka na lang, dito ka mas makikilala. At nakumbinsi naman itong si Ngannou. And in twenty thirteen, pinasok niya ang mundo ng M M A. By twenty fifteen, nasa U F C na siya, where he later on became heavyweight champion ng U F C. Yun nga lamang in twenty twenty-three, mga kaibigan, early this, this year, tinanggalan ng corona itong si, uh, Francis Ngannou dahil hindi po siya nagkaroon ng bagong kontrata sa U F C. Nagkaroon ng mga issues tungkol sa kanyang negotiation sa U F C. Particular yung kakarampot na ibinabayad sa kanya naging issue. So tinanggalan ng corona itong si Ngannou at minabuti ni Ngannou na mag-switch na lamang to pro boxing. At ito nga, Super laki ang kikitain nitong si Francis Ngannou. At yan po mga kaibigan ang ilang mga maliliit na bagay na maaaring gusto nyong malaman sa bakbakang Tyson Fury versus Francis Ngannou. Mangyayari na po yan October twenty-eight dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. At yan po ang buod ng ating programa, ang Boxer Shorts mga kaibigan. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik dito sa ating munting YouTube channel. Ako po si Attorney Ed Tolentino, nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang!